Yung binabad na bawang naging green.
Ha?
Yung binabad mong bawang, nagiging green.
Oh, Okay yan daw. Yan daw maganda, sabi ko pa.
Ah,
Sabi nung doktor na ano,
binabad na bawang sa suka. Sukang
apple cider,
apple cider.
Pampalibog.
Nagiging green, no? Yan daw ang maganda yung nagiging green.
Normal daw yan.
Ha?
Normal daw yan.
Normal daw yan. Nagiging green. Binabad. Bawang na binabad sa apple cider. Parang mani pag kinain ng mister ko. Yan. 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 May bawang. Green na green. Yan yung binabad na bawang sa apple cider. Kinakain ng asawa ko. Iniinom din yung suka. Nakadalawa na. Yung isa ubos na. Yung isa suka na lang natira. Sa susunod, papakita ko kung paano paggawa niyan. Yung isa, wala nang bawang. Puro suka na lang. Puro apple cider. Tapos pagka meron na uling bawang, lalagyan na lang yon. Hindi naman masisira yun. Ayan. Ganda ng mga lalagyan niya. Ayan.
Yan yung mga panggamot. Hindi ko lang malaman kung saan ang gamot. Gamot ba saan to?
High blood.
Ha?
High blood.
Ah, gamot pala sa high blood. Gamot sa high blood. Yan.
Maraming sakit.
Gamot sa maraming sakit daw. Ang dami nagagawa ng bawang. Pati balat ng bawang. Walang tapon ah. Okay, thank you for watching. Bye. Susunod yung paggawa naman yan ang ituturo ko sa inyo. Thank you. Thank you for watching.